Hello mga guys, meron ako ditong blue ternate. Nahingi ko nga ito sa kapitbahay. Nanguha ko ng ilang piraso ng bulaklak ko. Eto na siya, oh, dinala ko na sa bahay. At syempre, gagawin natin tea. Hinugasan, after mahugasan ko siya, eto, nagpainit ako ng tubig. At ngayon, ito, binubuhusan ko na siya ng mainit na tubig. Ayan. So, ito na guys, dahan-dahan ko siyang binuhos. Syempre, baka kasi mabasag yung aking tasa, kaya dahan-dahan lang siya. O, ayan, nabuhusan ko na siya ng tubig. Ay, nagbabago ang kulay. Ang ganda, naging blue na nga. Magic! Syempre, hinalo-halo ko ito ng kaunti para lalong kumatas. Ah, ayan. So, ito na po siya mga B. Ang ganda ng kulay, tsaka parang ang sarap-sarap naman inumin kasi kulay blue. Syempre, mainit, no? Kaya medyo papalamig-lamigin natin. Baka mapaso naman ang dila natin. Ayan, nilabas ko lang muna siya sa aming garden. At ayan, display-display ko siya muna. Kasi nga, pinapalamig-lamig ko pa siya. O, ayan. So, after noon, ay pwede na siguro to. Tikman na natin. Ayan, nakuha ko na isang kutsara. Sarap. Isa pa. Tikman natin. Ay, kumukulog pa ha. Kasi umuulan ngayon dito mga guys. Ang lakas eh. So, tamang-tama itong aking ginawang ternate tea. Inumin ko kasi malakas ang ulan. O, kumukulog-kulog pa. Naririnig nyo ba? So, ayan na. Kaya ko na siyang inumin. Ay, sarap. Ayan. Oh, ang sarap, di ba? May kulay blue na iniinom. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, yan, ganyan yung itsura niya. Masarap siya. Wala naman siyang lasa. Parang ano lang. Parang mabango-bango lang siya ng konti sa lasa. Oh, ang sarap. Try nyo nga ito mga guys. Dali. Kumuha kayo din sa kapitbahay. Nasa kapitbahay lang yan. Hingi kayo. Yun lang. Thank you.